Ito maliit eh. Sabi ito eh. Pag pipindutin mo yung maliit gasto, iwas mo na yung ulo mo. <laughs>
Click mo dun, M.
Click mo muna yung maliit.
Click mo muna.
Level 1 na
Dito dyan, click mo muna.
Ba't, ay, cheat, magchi-cheat ka pala, ba't inano mo pa yung ano? Takot. Kailangan, pabayaan mo lang yun sa'yo. Lakas yun. Kaya niya yung sarili niya. Ano, susunod niya agad.
Pagalawin mo. Mo muna.
Ay, yung ogre dyan. Something good. Ah.
Ano na?
<laughs> Level 8 sa level ano. Ay, level 10 ka na ba?
Yan o, dyan.